Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga anghel na nakuhanan ng kamera. Pero teka, bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Alam naman natin ang mga anghel ay sa langit lamang makikita dahil ito ay kasama ng ating Panginoon doon. Sila ang gumagabay sa atin araw-araw. Pero paano kung isang araw makakita ka nito? Ano ang gagawin mo?
Number 10. Ang anghel sa Tore. Kapatid, sa videong ipapakita ko ay mapapansin nyo na abala ang magkakaibigan na kumuha ng litrato at video dahil sa pagkakaalam ko ay bago pa lamang sila sa lugar na iyon o sila ay mga turista. Nang makalipas ang ilang sandali ay napatingin sila sa kalangitan at laking gulat nila nang makita nila ang isang anghel na animoy may hinahanap. Panoorin natin ang buong video. Number 9. Ang anghel sa ospital. Kapatid, sa video namang ito ay kitang-kita ang isang anghel na nakatayo sa may pintuan. Alam mo ba na meron siyang binabantayan dito, ang babaeng may karamdaman? Sa unang tingin ay parang sinag lamang ito ng ilaw, pero di kalaunan ay nakita ang hulma ng pakpak nito. Kapatid, panoorin natin ang buong video na kung papaano nito pagmasdan ang bata. Number 8. Ang anghel na nagpakita sa tsunami. Kapatid, sa kuha ng kamera dito ay ang isang lugar sa Sendai na matatagpuan sa Japan ay sinalanta ito ng isang napakalakas na tsunami na kung saan marami ang kabahayan at buhay ang nasira. Sa puntong ito ay may nakunan ang kamera na isang nilalang na lumilipad at napakabilis. Marami ang nagsasabi na ito raw ay isang anghel. Panoorin natin ang buong video.
Number 7. Ang anghel sa kalangitan. Kapatid, sa videong ito ay makikita ang anghel na bigla na lamang lumabas sa kalangitan. Nakuhaan ito ng isang tao habang siya ay nakatingin sa bintana. Ang mga anghel na mapapanood nyo ay parang naghahabulan at nagkakasiyahan. Panoorin natin ang buong video ng mga anghel na ito. Number 6. Ang anghel sa kabundukan. Kapatid, sa kuha ng kamera dito ay kitang-kita kung papaano lumipad ang isang anghel at kitang-kita rin kung papaano niya ipagaspas ang kanyang pakpak. Sa unang tingin ay parang isang ilaw lamang ito o di kaya isang lumiliwanag na bagay. Pero maya-maya pa ay bigla na lamang itong lumipad ng napakabilis. Panoorin natin ang video. Number 5. Ang anghel na bumagsak. Sa kuhang ito ng CCTV ay kitang-kita kung papaano bumagsak ang anghel sa lupa. Marami ang taong nagulat at nagtakbuhan. Dahil sa hindi inaasahang pangyayari ay makakakita sila ng ganon. Panoorin natin ang buong video. Number 4. Ang anghel na nahuli. Kapatid, sa litratong ito ay makikita ang isang matanda na merong pakpak pero wala itong balahibo. Kapatid, marami ang nagsasabi na ito ay isang anghel. Kaya daw ito nagkaganyan dahil nagkaroon ito ng kasalanan sa langit. Hindi alam kung saan at kailan ito nakunan ng kamera. Basta na lamang itong lumabas sa internet. Panoorin natin o tignan natin at pagmasdan ang itsura nito. Number 3. Ang anghel sa moske. Kuha ito ng isang cellphone camera. Habang sila ay nananalangin ng taimtim, ay meron silang nakitang isang bagay na umailaw ng sobrang lakas. At sa unang tingin ay parang wala lang ito. Pero di kalaunan ay napagtanto nilang isa itong anghel na naroon sa moske at parang nagdadasal din. Panoorin natin ang buong video.
Number 2. Ang anghel na nagpakita sa reporter. Sa videong ito kapatid ay makikitang nagbabalita ang isang babae. Abala silang pareho sa kanilang trabaho nang bigla na lamang merong isang napakaliwanag na bagay ang unti-unting pumunta sa kalangitan. Nagulat ang reporter at ang cameraman na ito nang makita nila iyon. Panoorin natin ang buong video. Number 1. Ang anghel sa ulap. Kuha ito ng isang kamera na kung saan napakadilim at animoy kumikidlat pa ng malalakas. Sa hindi inaasahang pangyayari ay nakuhaan ng cellphone camera ang isang anghel sa ulap. Sa unang tingin ay parang normal lang itong ulap. Pero kung tititigan mo ng matagal ay masasabi mong totoong anghel ito. Panoorin natin ang buong video. So ngayon kapatid, nakita mo na ang 10 anghel na nakunan ng kamera. Para sa'yo, anong number ang pinaka nakakamangha? Comment mo naman sa ibaba ng video ito.